Para panatilihin ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan sa pagsalubong ng bagong taon, patuloy ang mga otoridad sa pagkumpiska ng mga iligal na paputok. Kaya naman nagsagawa ang QCPD ng disposal at destruction ng mga nasabat na produkto. Muli, narito ang report.
Nakakabingi ang lakas at nakakatakot ang dalang panganib. Nang sindihan ng Quezon City Police District ang mga iligal na paputok na nakumpiska ngayong holiday season.
Talagang nakakadisgrasya ang paggamit ng illegal na paputok. Maaari kang mamatay, maaari kang madisfigured, at maaari kang magkaroon ng mga major injuries.
Para hindi na makasakit o makapatay ng tao ang mga iligal na paputok, isinailalim ng QCPD sa disposal at destruction ang mga nasabat na produkto. Kabilang sa sinira at pinasabog ang mga nakumpiskang boga, plapla, sinturon ni Judas at iba pang illegal fireworks at firecrackers na aabot sa halos kalahating milyong piso.
The basic is dapat ay 0.02 grams lang yung explosive component. Ibig sabihin, konting-konti lang yung pulbura. Yung kaninang idinemo natin ay yung isa doon ay something like 70 grams. Yung isa naman ay 90 grams. So parang ang lakas-lakas na talaga, hindi na siya for merrymaking. Ano? Kaya yun ang mga iniiwasan natin sapagkat napakalaki ng destructive effect.
Ayon sa QCPD, round the clock na ang monitoring ng Police QC sa mga online store at mga tindahan posibleng nagbebenta ng iligal na paputok. 100,000 pesos na multa o hanggang 6 na taong pagkakakulong ang pwedeng harapin ng gumagawa, nagbebenta o gumagamit ng iligal na paputok at iba pang pyrotechnic devices. Pero hindi lamang mga ganitong produkto ang ipinagbabawal tuwing New Year, kundi pati ang pagpapaputok ng baril at iba pang firearms. Babala ng QCPD.
Kung sino man ang mahuling magpaputok ng kanilang baril, huhulihin, kakasuhan, at ikukulong din.
Kasong administratibo at dismissal sa serbisyo ang ipapataw sa uniform personnel na magpapaputok ng baril sa pagsalubong ng bagong taon. Sabi ng QCPD, maraming paraan para gawing maingay pero ligtas at masaya ang New Year, gaya ng paggamit ng pito, pagkalampag ng kaldero o pag-ihip ng mga torotot. Joshua Garcia para sa Bayan.